Ayan po mga ka-viewers, may panibagong laban na naman po tayo. Ito, dilaw versus itim. Ayan, nagsalpukan na po. Ay, malaki, malaki talaga itong dilaw. Hindi po kasukat. Laglag agad ang itim.
Kita na rin na ma'am.
Tingnan natin sa
Yo, gisi-gisi ni mama.
next round.
Oh, mo. Uy, mo
Ayan po, mahirap salang kapag solo-solo. Ayan po, ulitin natin sa next round kung talagang talo na tong itim na ito.
Yeah.
Ito po ay nakakuha lang natin dito lang sa tabi-tabing bahay. Sa likod bahay lang po. Habang tayo nagbabike ay may nakuha tayong dalawa.
Wala na sa kanay. Basta na ay masuko na siya, maglaway-laway na siya.
Pula ang pusod parehas.
Hindi siya magawas, no? Magawas mo? Hindi siya magawas? Ha?
Mahirap gumamit ng paleta. Solo-solo lang, kaya pakamay na lang po tayo.
Yeah. Si!
Ayan, sumalang na.
Si! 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 Si!
Ay, hindi pa rin sumabit yung itim.
Si! Si!
Binaliktad natin ang pwesto.
Si! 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 Nakakadungog di ma?
Ayan, binalik ulit natin sa pwesto nila.
Nakadungog din na?
Ay, mahirap talaga isalang to. Pero maganda. May magandang laban pa to siguro mamaya. Ayan na. Ay, takot na.
Kadungog din na. Makadungog mo rin akong sigaw na di na buwan na.
Takot na tong itim. Tumatalon na.
Uy! Gwapo naman kay kalot. Mura naman si Lion Kalot.
Ay, tumatalon na.
Si Lion King na bali og tiil.
Nakabid ng paa. Ayan, ayan.
Lion King bali og tiil. Mama kaya yun yung mama kaya.
Dapat dito sabay ng sabit. Ayan, ayan, ayan. Ayan na. Lumabang ka itim. Ay, duwag na talaga. Tumatalon na.
Yan. Sinusundot na natin para lumakad. Ay, tumatalo na talaga.
Ano yung puyo ng balay mang? Nana ng puyo. Naatbang na balay na puyo na? Ha?
Malaki talaga itong dilawan eh.
Wala pa?
Sinusugod pa. Sa susunod, maghahanap pa tayo ng makakalaban ng itong dilaw na to.
Oh, yeah. Oh, wa pa lagi mo mang di na ay.
Katapat niya.
Oo.
Natalo na talaga.
Mata na na ay mauna na sila langgam na.
Hindi kaya.
Pagiso na na ay. Pagiso na na. Na, kaya kayo. Wala makachat na
Hindi talaga kaya.